Okay, tanong ni Sir John Rel, nakakaapekto po ba yung vanilla sa lasa kung medyo dagdagan ko yung recipe mo? Masarap siya kainin pero medyo naamoy ko yung itlog. Pwede ba lagyan more vanilla or essence para mabango? Mostly kasi sa mga customer, amoy nila muna bago kain.
Okay, Sir John Ray, long time no see, ano? Diyan sa Zamboanga. Okay. Ito si Sir, kung mababasa to ni Sir, kung makapag-comment siya, o kung makapanood siya nito ating video, talaga po namang madami na rin tayo nga naituro kay Sir at nagawa na din po niya ang kanyang gustong gawin at nakuha din niya ang ating mga timpla. Oo. Ngayon, nanonood lang siya ng video natin. Pwedeng pwede naman tayo, sir, gumamit ng mga flavor. Pwedeng pwede. Siguraduhin lang natin na ito hindi nagsusobra. Kung sa isang piraso lang ating gagawin, patak-patak lang ating ilalagay. Oo, patak-patak lang. Pag na 10 piraso ang ating gagawin, gawin natin <laughs> 10 patak. Oo, ipon-ipunin lang natin kung anong katumbas. Kasi ang paglagay ng ating mga flavoring sa ating mga ginagawa, <clears throat> maganda man yan. Basta nasa tama lang, hindi lang, di bali magkulang, wag lang talagang umover o sumubra. Kasi pag nagkulang, may paraan pa tayo. Pag nagsobra, hindi na maganda yung amoy, yung lasa. Kahit sabihin natin mabango yan, hindi maganda. Normal lang po talaga sa ating sponge cake or sa ating chiffon cake na talagang mangamoy ano yan, amoy itlog talaga. Oo, normal lang po talaga yan. Kasi nga, yan ang major component natin. Eh, yung iba pa nga dyan, talagang doseng itlog, 16 na egg sa dalawang piraso lamang. Oo, napakadami po nilang maglagay. Ang mahal pa naman ng itlog ngayon. Oo. Eh, wala tayong magawa kung yan ang ratio nila sa kanilang recipe. Pero dyan sa atin, kahit napakaliit po niyan at sa isang piraso, yan lang namang itlog inyong ginagamit. Kung maglagay kayo ng flavors, napansin ko, kung lagyan po ninyo, alalay lamang. Oo, walang problema yan. Maglagay po kayo. Nasa tamang sukat lamang para hindi masakripisyo ang inyong gawa. Or halimbawa, mag-try po muna kayo. Sabihin na natin gumawa kayo ng isang piraso, no? Mag-try po muna kayo ng kaunting lagay o patak. O patak. Ngayon, pag nakulangan kayo, lasahan po ninyo kasi mamaya pag nagsobra, hindi nyo na mababawi. Ay masanay po kayo sa pangalawa, ay lalong lalaki kasi nagdodoble kayo tapos siyempre nagdadagdag kayo ulit ng sobrang dami. Kailangan may sukat po tayo ng tama kung ito'y lumampas na sa isa. Oo. Okay? Eh, sana inyo yung makukuha, sir, ano? At more power po sa inyo. Follow for more.